Corazon, baby, Corazon.
<laughs>
<laughs> Dito ka move ka para makita kita. Magkano nga pala bili mo sa mga nasa likod natin?
Well,
<laughs> Magkano? <laughs> Nakasan nyo lang ha?
na, nasa one B yan.
one B?
Yes.
Kala ko, nag, eh bakit nag-withdraw ka ng ten B? Masarap punta yung ano, yung nine B.
Wala ka nang pakialam doon.
<laughs> Pang-akap din ba yan?
Yes.
<laughs> may, may inaa oo, ang inaakap mo pala, ito si katabi mo, <laughs> si Dagul.
Alam mo na. The goal.
<laughs> Say hi, Dagul.
Hi!
Diyos ko, Lord. <laughs> Ano nangyayari sa mundo?
Hoy, pare.
<laughs> Akala ko ba, akala ko ba pre, pre, pare-pare na tawag ngayon?
Kosa, ah, kosa. <laughs>
Ito kasi, pagpapatuloy ito ng ating ano, sinimulan, Let's Talk Love. Di ba?
Siyempre, it's, it's the love month.
Siyempre, di ba? Kaya lang, yes, Feb Ibig.
Feb Ibig.
Yes. At itong Feb Ibig na ito kasi, um, naputol yung dati. Yung sinabi natin na, na ano, na, ano, si, pa, sino yung pinakatanga at sino ang pinakamatalino.
Ah, yeah, yeah. At sino ang pinakamatalino?
Pero ngayon, i- uh, idudugtong na lang natin dito. Abangan niyo yun mamaya. Okay. Simulan natin ang ating pag-uusapan kasi ay ang mga magaganda at mga pangit na katangian ng mga zodiac.
Zodiac sign.
Siyempre, saan tayo magsisimula ulit? Sa iyo na naman. Aries na naman.
Aries. Nako, careful, careful.
<laughs> Bakit? Pag hindi ako careful, ano gagawin mo sa akin?
Lala.
<laughs> Ano gagawin mo?
<laughs> Sasabunutan kita dyan.
<laughs> Itutulak mo ko rito. <laughs> Okay. Ano ba yung maganda katangian ng Aries pag nagmahal? Sige nga, sa'yo manggaling.
Ang Aries, pag nagmahal, todo bigay, selfless.
Coffee tayo. Oo. Hmm? Bigay, bigay. Di ba may salitang gano'n? Yung sobrang magbigay?
Yeah, selfless.
Hindi.
Sa'yo wala na matira sa sarili.
Di ba yung, yung sobrang magbigay? Ano tawag doon? Bigay todo? Bigay buhos?
Oh, yun na nga.
Buhos, bigay, bigay, bigay buhos. Ano ba yun? Basta may gano'n.
Buhos na buhos.
Uh, talaga? Naniniwala ka doon?
Dati. <laughs>
<laughs> Bakit hindi ka, hindi ka na binibigyan?
Bakit dati? Walang hiya, walang hiya ka.
Hindi na ako binibigyan.
Ala?
Ang tagal natin magkasama, di mo na, di mo na feel yun.
Alam mo, Kosa, sa tagal natin sa kulungan,
Sige. Lagi sila nag-aaway eh.
pambihira ka naman. Oh. Hindi mo nga alam kung anong selda ka eh.
Oo nga pala, ano selda mo?
Kasi ibang selda pinasukan mo, siyete ako, sabi niya fourteen daw.
<laughs> Sino ba binibisita? Sino yung maano sa'yo?
Ha?
Sino ba bisita? Sino binibisita mo?
Hindi ko alam. Alam ko siya nga eh.
<laughs>
Kasi ano yun eh. Medyo kalbo.
Ha? fourteen pinasok mo, siyete ako, paano, paano maging ako yon?
At saka, di ba, maluwag ka dapat.
Oo. Eh, masikip na yung pinasok niya eh.
Pero, <laughs>
Masikip ba yun?
Okay. So, ganun magmahal. Bigay todo. Todo bigay.
Todo bigay, selfless, ah, madali kaming ma-fall.
Yan. Okay. Yan yung maganda. Uh, yan yung, ah, talaga?
Pero, once na makikita kami ng red flag, agad-agad kami rin ang nag-go away.
Madaling ma-fall? Mm-mm. Okay. Ah, walk away.
Walk away, please go, ganon.
Baka makopyright tayo. <laughs> Pero may, may pangit din na ugali. Kasi lahat ng zodiac signs kasi, merong maganda, may pangit.
Oo naman.
Kasi wala namang perfect.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Kaya yung iba na nagko-compare, sabi nila, ay ako ganito, ako ganito. Lahat merong may mali, may maganda.
Mayroong tama.
Oo.
Okay.
Alam mo kung di maganda sa Aries kung magmahal? Okay. Ano, masyadong conceited. Sarili niya, pinaplano niya, wala siya pakialam sa nangyayari. Pag nakadecide na siya, sa kanya sasabihin.
Ay, true, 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 true.
Sa kanya sasabihin sa partner. Kaya yung partner niya sa isipin, kasama, kasama ba ako sa plano?
Gugulat.
Bakit hindi ko alam na yun na pala yung plano yon?
Oo, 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 oo.
Tama, tama.
Siya lang hindi nakakaalam.
Yes, ganyan. Kasi nga, masyadong independent.
Yeah.
Eh, di ba kanina nga lang, kakain tayo, nauna ka nang tumayo, di ba? Nauna na siya tumayo. Tapos, <laughs> hindi ko nga alam kung nasaan na. Sabi ko, parang wala kang kasama. <laughs> Di ba? Napansin mo rin ba, Dagul?
Ganun ako. Oo nga.
<laughs>
Leader kasi.
Yun na nga. Masyadong independent. Yun. Okay. Now, punta na tayo sa next. Ano ba next? Taurus.
Mm.
Okay. Ang mga Taurus, ano ba maganda sa kanila? Ay, ang haba ng pasensya. Hindi ka agad nagagalit yan. Talagang pagtsatsagaan ka niya. Kahit na may putok ka, <laughs> may anghit, lahat <laughs> magtsatsaga yun talaga.
Ay?
Paparinggan ka lang pero gagawin niya sa patawa-tawa, ganyan. Pero hindi siya yung magagalit. Tapos pag nagka-clash kayo, tumatahimik lang yan.
Oo.
Kasi mahaba pasensya niyan. Pero wag ka, pag kaya napuno talaga, sasabog yan. Huwag siyang pakialam, talagang, talagang titiklop ka.
Oh.
Pag nagalit na yan, pero ang haba ng pasensya, yun ang kagandahan. At saka very loyal. Oo, very loyal ang mga Taurus.
Taurus?
Kapag talaga na-inlababo yan, sobrang loyal. Kasi para sa kanila, parang property ang tingin nila sa tao na pag-aari nila.
Mm.
Siyempre, pagka ikaw may property ka, gusto mo ba kung sino-sino pupunta, kung saan-saan pupunta, di ba?
Oh, tama.
Hindi, di ba? Yun ang, yun ang maganda sa kanila. Ang pangit, alam mo pa ano, ang tagal nila magdesisyon.
Ay.
Mm.
Kala ko yung pangit yung katabi ko.
<laughs> Ano? Pinaparinggan ka.
<laughs> Hindi naman ko sa.
Kosa ah.
<laughs>
Balyo na balyo ka sa akin noon.
Revelation.
Hinanap-hanap ako sa selda ko noon ah.
<laughs> Wala
Hindi
Lalanin mo.
kasi maglalaban ng damit ko, kaya kita hinahanap.
ka nakinig. <laughs>
Ah, ganun ba yun? <laughs> Labandera palang hinahanap mo.
Ayun. <laughs> Hindi pala ano, hindi pala jowa material.
Hindi.
Okay. So yun nga, ang hindi maganda sa kanila, sobrang tagal. Kasi, di ba sabi ko nga, di ba sabi nga natin sa dating vlog natin na aali-aligid mo na yan, titingnan ka, kung talagang feel ka, saka pa lang. Eh, Diyos ko, aabutin niya ng matagal na panahon.
Hindi kaya yung lang mga Taurus eh, nag-aasawa yan, mga forties na.
<laughs> Pwede, yes, pwede. Medyo maedad na sila kung mag-asawa kasi kinikilatis nilang maigi, hindi sila basta-basta magko-commit.
Ah, kaya.
Pero once na nag-commit yan, forever and ever na. Ganyan.
Loyal.
Yes. So may, may good and bad side.
Yeah, yeah.
Papunta tayo sa third. Gemini. Sino kilala mo Gemini?
Ito, si Kosa.
<laughs> Okay.
O ano, papalag?
Ah, sige, defend mo. Defend mo yung sarili mo. Ano bang <laughs>
Papalag ka?
Hindi naman.
<laughs>
Ikaw naman pusa.
anong maganda?
Na, inaantay ko nga yung sasabihin.
<laughs> Hindi, anong maganda sa inyo? Paano kayo magmahal? Yeah.
Ah, sa mga Gemini, loyal kami.
Ah.
Tsaka isa lang talaga.
Loyal?
Isang dosena.
Oh? <laughs> Ako nagtaka ka pala.
<laughs> Isang dosena. Kailangan lagi kasi may reserba.
Pero alam mo, ma- oh, talaga?
Oo.
Nature ng Gemini talaga yan.
Kasi para pag
Oo, kasi nga dalawang tao.
Kasi, ano,
may mawala na isa, may kapalit.
May spare.
Oo.
Oo.
oo, kasi dalawang tao pala.
Laging may spare tire. <laughs> Di ba?
Tuyo ka sa akin.
Oo.
Ah, ganun yun.
Kawawa naman yung asawa mo.
Yes. <laughs> Ay, hindi.
Hindi naman.
Pasasayahin nga niya eh.
Alam mo, hindi ako nag hindi ako nagbabawas, nagdadagdag lang.
Ah, <laughs> okay.
<laughs> Eh di parang pa lang si ano, ay di mamaya na yon. Yung recent na nangyari, dagdag ng dagdag, iba-iba yung kanyang anak.
Mm.
Ah.
Hindi, pero alam mo ang Gemini kasi, um, masaya yan kasi, na pagka, mabilis ka mapapa-in love dyan.
Mm.
Kasi masaya yan.
Mm-hmm.
Walang, walang dead air, lahat talaga masaya.
Oo, tama.
Mm.
Yung palaging ayaw niya kasi ng tahimik, madaldal yan, kaya maaaliw ka.
Kaya nga, napansin ko nga yun, eh, sa sobrang saya ko, nakulong ako eh.
<laughs>
<laughs> Ano ba pagkakasala mo? Kaya ka nakulong?
Sobrang saya nga.
<laughs> Masyado mo naman kasi Corazon pinasaya. <laughs> Kaya nakulong siya.
Hindi, doon na kami nagkakilala niya.
Ah, doon na sa loob ng selda.
Sa Oblo na, sa Oblo.
Yes.
Saan, saan?
Sa Oblo.
Ano yung oblo?
Loob.
Ah, okay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ah, talaga nagkakaintindihan yung dalawa, no? <laughs> Hindi ko alam kung ano yun. May sarili na silang lengguwahe. Okay. So, yun ang, ano, yun ang maganda sa Gemini. Alam mo kung anong pangit lang sa Gemini? May distansya siya. Di ba sabi nga niya, may spare tires.
Oo.
Kunyari, meron siyang number one, may number two siya. Hindi niya, hindi todo bigay.
Mm.
May limitasyon. Kasi alam niya, pagka biglang nawala, hindi siya masyado mahirapan. Madali siya makamove on sa number two, sa number three, sa number four. Ayun.
Et cetera, et cetera.
Hanggang sa umab- yes, yes. Tama ba? Tama.
Mm, may ganun.
May ganun. <laughs> Di ba?
Mm.
Ganyan ang mga uh, Gemini.
Gemini.
Okay.
Gemini and I.
Yes. Okay. So, notes nyo na ha. Okay. Next, pang-apat, ang mga Cancerians. Okay.
Ano maganda sa kanila para pag na-in love sila? Alam nyo, pag na-in love yan, parang kompleto ang bahay mo. Parang may nanay ka, may mag-aalaga sa'yo, lahat nandyan. May kilala kang gano'n? Cancerian?
Wala eh.
Wala?
Wala akong alam na may, ano, may, kasi, may ganyan na.
<laughs> Ganyan ugali. Pero aalagaan ka talaga.
May ganyan.
Hindi ka, hindi ka niya papabayaan. Kasi parang as, kasi parang nanay nga, di ba? At saka, very romantic. Romantiko, romantika ang mga Cancerians.
Cancer yan.
Ah, yun ang kagandahan sa kanila. At saka, di ba, mahilig silang ano, magluto. So, aasikasuhin ka talaga. Aasikasuhin ang bahay mo. Lahat. Wala kang intindihin. Yan ang maganda sa kanila. Ano ang pangit sa mga Cancerians? Okay, alam mo ko, no? Alam niyo ko, no?
Eh.
Ang pangit sa kanila, ganito yan. Kunyari may depekto yung kanilang partner. Ito ka pa makita na. Kunyari may depekto. Magtitiis yan. Hindi niya sasabihin. Hindi niya sasabihin, kunyari may depekto ka, kunyari partners tayo. Alam ko na, napupuna ko na, pero hindi ko sasabihin. Magtitiis ako na magtitiis hanggang sa kaya ko. Yun ang mahirap. Kasi humuhopya man ni popcorn ako na magbabago ka ng ugali. Ganun ang mga...
Paano ko magbabago? Di mo sabihin sa akin.
Ayun na nga. Yun nga. Kaya nga, di ba, may mga bad traits, di ba?
Oo.
So, yung mga Cancerians, kung gusto niyo magtagal yung relasyon niyo, huwag niyo patatagalin. Sabihin niyo kung ano yung mali. Okay? Hindi pwedeng yung titiisin na lang. Para silang mga martir.
Oo.
Ayan.
Tinatago sa sarili.
Yes. Yan ang mga Cancerians. Okay. Punta tayo sa next. Mga Leo.
Ayan.
Ayan. Ano maganda sa mga Leo? Pag nagmahal yan, para kang prinsesa.
Oh.
Oo. O kaya para kang prinsipe. All eyes nasa iyo. Yung talagang sasambahin ka niya. Okay? Kasi ipagyayabang ka niya sa lahat. Trophy ka kasi. So, sobra silang masaya kasi nakuha ka nila.
Oh.
Parang proud sila. Parang, oh, kaya niyo kunin. Hindi, akin to, akin to.
Ay, ganun.
Ganon. Hindi dahil sa mahal nila, kundi dahil proud sila.
Proud sila.
Kasi sila yung tatanyag, hindi yung partner nila.
Ah, okay.
Yun, okay. Yun ang maganda sa kanila. At saka, maasikaso rin yan kasi gusto nila pamilya nila, inasikaso, uh, anak, ganyan. Kaya lang merong hindi maganda sa kanilang ugali. Di ba kagaya ni Finmar? Recently, di ba?
Leo ba siya?
Leo siya. Alam mo na yung balita niya, di ba? Hiwalay na si Finmar at saka si Andy.
Si, si Adi.
Ah, okay.
Hiwalay na. Alam mo na yan, di ba?
Ah.
Ito pa, syempre, sa kosa pa lang, alam na niya, <laughs> narinig na niya. Hiwalay na sila. Eh, Leo siya. Leo. Eh kasi nga, masyadong self-centered. Sarili iniisip. Yung mga Leos, sarili lang. Fire din eh, parang ikaw. <laughs> Ang mga apoy ganun eh. Yung sarili, ikaw independent. Siya, may partner nga siya. Kasama niya, pero Ano siya, gusto niya attention sa kanya. So kunyari magkasama sila ng partner, okay, lakad sila, may buhay ka sarili, may buhay ako, katabi tayo. Pero okay lang kung ako yung pinupuna, pinapansin, ako yung pinupuri, pero ikaw hindi, okay lang yun sa kanya. Siyempre ma-hurt ka, di ba? Masyado kasi silang self-centered.
Parang ano na sila yon, parang parang pag ganun ang nahinangaan sila, parang parang nabuboost yung ano nila, ego.
Yes, ego. Egoistic talaga sila, very narcissists. Gusto nila sila yung nasa center ng attention, di ba?
Oh my God.
Kaya kita mo si Philmar, di ba? Wala siya pake na nagpatattoo siya kasama nung best friend ni Andy, di ba?
Oo.
Hindi niya inisip na meron na siya, oo, meron the same pa, eh, meron naman siyang, hindi naman sila kasal ata, no?
The same ano pa. Pero nagkailan ilan ang anak nila?
Oo nga, oo nga, ay, hindi, tatlo.
Apat. Tatlo.
Oo, tat- actually si Philmar, may anak pa pala siyang dalawa bago kay, meron pa, oo, kasi meron siyang isa, ah, anak niya sa isang French yata, basta foreigner.
Bago kay Andy. My God.
Kasi yung anak niya, dinala na ng babae sa France, doon na doon nakatira. Meron siyang isang kasama niya ngayon, na tinuturing na ni Andy na parang anak din niya. Eh, tapos naanakan pa niya si Andy ng dalawa.
Oh.
So, bali, apat, di ba? Eh, si Andy may anak din kay Jake. So, bali lima. Kay Jake yung anak niya. Okay. Magkasama sila, di ba? Pero si Philmar, pansinin mo, hindi pa nakontento.
Mm.
Meron siyang sa abroad, <laughs> meron siyang dito, meron pa siyang Andy, di ba? Tapos ngayon, meron na naman siya nakuhang isang babae, taga Serbia yata, yung si Toothbrush Lady.
Oh.
Hindi daw nagtutoothbrush kasi ang daming tinga. Ano daw, ano ba tinga sa Ingles? Tartar. Tartar.
No.
<laughs> Hindi.
It's not tartar.
Anong tawag sa tinga?
Basta tinga yun.
<laughs> Kasi may nag- may nag-comment sa page, sabi niya ganyan. Gusto ko sana i-bash, kaya lang hindi ko namang English na tinga.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, best comment ever. <laughs> Oo, ganun sila nagmamahal, di ba? Sarili kasi nila. Wala silang pakialam na tatamaan si Andy, na may anak, wala sila care. Basta na inlababo siya or maybe gusto niya yung si foreign germ. Ayun, ganyan ang mga Leos. Tapos ang isa pa, eh, si Andy, cancer. Kaya, alam na napupuna na niya yung mali, pero nagtitiis siya. Di ba meron siyang pinost na nagtsatsaga siya.
Parang ano din, parang Taurus. Hindi, parang Leo.
Oo, hindi, hindi. Hindi, ang kaibahan, di ba siya, sabi niya magtitiis siya hanggang kaya. Di ba sabi ko nga, hoping na magbabago pa yung lalaki, pero hanggang sa napuno na siya.
Oo.
Tapos sa kanya niya iniwan. Ayun, yun ang, yun ang paano sila magmahal. Okay, so mayroong negative side, di ba, ang mga Leo.
Ano kaya meron kay Andy? Bakit yan? Ay, kay Andy, kay
Okay, eh, alam mo na, baka, hindi, alam mo na, baka, baka parang si, ano, si Dagul.
Trophy. Ano? Hmm. Ay, hindi ah. Malayo.
<laughs> Ay, bakit? Para sa tingin mo, hindi?
Kalahati lang ni W.
<laughs> Di ba, Dax?
Duck?
<laughs> Feeling ko baka mataba eh. <laughs> Oo.
Parang ducks na mataba.
Tama ba, Dagul?
<laughs> Sakto lang.
Ah, sakto lang daw. <laughs> Sabi ko sa'yo, di ba, Gemini, hindi hindi talaga magbibigay sa'yo. May distance, di ba?